Ayo bugsa kay umok umok ra man na siya.
Sila sila.
Kani man na oh.
Ah,
Pastilan.
Pastilapan.
Pastirapan. Ay, gwapo man day ang UM day. Mapuno.
Uy, minak iyo ay iyo ko rin kaya lang i-online matug ko ron.
Uy, ito, nun sa man imong ginabuhat diya. Tug day ka. Rest day ta. Ay. Gwapo man day muhigda day diri sa UM day. Nawa, daghan kay punuan, sagutan.
Di ko maanli ba? Gago.
Ay, parehas dito sa pikas na puro semento. <laughs> Anyway, ito sa atong buhaton diri. <laughs> Ay, kuwan ba? Mo day ning duha, insured na ba? Insured na ning pwesto sa ISIS ba? Ah. Nasa lawas day ng Wonderland day itsura? Uy, Choy, musta na? Na wa na mo'y kalaban. Insured na?
Wala, kasi klaro to.
Awa tay klaro? O ba?
Pagbigyan lang nila.
Ah, o ba?